Mga idol, uh, ngayon lang tayo nakadaan dito uli. Ngayon lang tayo nakadaan dito uli mga idol sa tagal ng panahon. Quiapo to mga idol. Uy mga idol. Stoplight tayo mga idol. Ito yun mga idol, oh, may Chowking, Dunkin' Donut. Mayroong mga taong tumatawid. At dito mga idol may Jollibee. Yan, Jollibee mga idol.
Wow.
Mga boss, mga idol, may Jollibee dito. Dito tayo tatawid sa Figueras Street. Ayan mga idol.
Wow.
Figueras Street. S M City, Manila. Dito tayo mga idol. Dito tayo. Liko tayo dyan. Diretso yan sa may S M Manila mga idol. Ayun mga idol, oh. Bante na tayo.
Wow.
Dami na dumaan dito mga idol. Dahil sa ano, sunog sa road ten mga idol. Dito na dumaan yung mga ibang truck mga idol, oh. Ayan mga idol, ah. Dito tayo dumaan ngayon. Dahil yung Kuan Harbor papuntang Pier, hindi tayo makadaan, makadaan doon dahil kuan, ah, sinirado na mga idol, sinirado.
Oh no!
Kaya dito tayo dumaan. May chuktugo pa mga idol, oh.
Wow.
Mga idol, papunta ng Quiapo dyan mga idol. Dyan. Ah, dito tayo sa may padritsong S M. Diretsong S M mga idol, mga boss. Dito tayo mga idol, mga boss. Tagal akong hindi nakadaan dito mga boss. Mga kuan pa. two thousand nine. two thousand nine pa. Ngayon lang ulit dito nakadaan. Anong kuan na ngayon? two thousand twenty-four na. Sobrang tagal na mga idol, mga boss.
Tagos dito mga idol, mga boss, dito sa may ano, Malacanang. Ayan mga idol, mga boss ha. Stoplight ng Aller, Aller, Allergy Street, mga idol, mga boss. Ayan, Allergy Street to dito. Aller, Allergy, Allergy Street. Dito mga idol, mga boss. Sinusundan lang natin yung isang truck, papunta din yung pier. Dadaan tayo mga idol, mga boss, sa may Ayala Bridge. Dito na mga idol, mga boss, oh. Dami ng ilaw-ilaw dito mga idol, mga boss. Dito kasi ako dati mga idol, mga boss, laging dumadaan yung sa S M Department pa ako nagano. S M Department na pumapasok ko sa S M Department dito sa may Quiapo. Kaya ngayon mga idol, mga boss, sinubukan natin dito dumaan uli. Pwede pala dito dumaan uli mga idol, mga boss. Ayan, may ginagawang building mga idol, mga boss. Stoplight. Ito, Ayala Bridge na to mga idol, mga boss. Ayala Bridge. Ayan mga idol, mga boss, Ayala Bridge.
Wow.
Ito, aakyat na tayo ng Ayala Bridge mga idol. Mga boss, mga idol, Ayala Bridge na to mga idol, mga boss. Akyat na tayo. Diyan mga idol, mga boss, papuntang Quiapo yan dyan. Ito, Ayala Bridge na. Ito na mga idol, mga boss, dadaan na tayo sa Ayala Bridge. Ayan mga idol, mga boss, Ayala Bridge na po. Ayan. Okay ba mga idol, mga boss, nandito yung mga karat, uh, mga karatula ni ano ni Ferdinand Bongbong Marcos nakalagay oh.
Wow.
Ayan. Presidente ng Pilipinas. Siyempre mga idol, mga boss, tatawid lang tayo dito. Diretso lang to ng kuan, ng Luneta. Ayan oh.
What?
Diretso ng Luneta mga idol. Ang luwag dito mga idol, mga boss. Mga idol, mga boss, pwede kayong dumaan dito mga idol, mga boss.
Wow.
Ang luwag pala dito ngayon.
Ang luwag mga idol, mga boss. Ang luwag. Tawid na tayo sa may San Marcelino Street. Ayan. Ito mga idol, mga boss, uh, Taft Avenue na to. Tagal natin din nakadaan dito, ngayon lang. Ayan o, sobrang luwag na.
Wow.
Idol, mga boss, uh, nandito na tayo mga idol. Mga boss, sa uh, Taft Avenue.
Wow.
Ayan, Taft Avenue mga idol, mga boss. Tatawid na tayo dito mga idol, mga boss. Museum na to mga idol, mga boss. Ayan o, museum.
Wow.
Ayan, presidente natin, no, Bongbong Marcos.
Wow.
Ayan yung museum mga idol, mga boss. Sunod nito mga idol, mga boss, ano na? Luneta.
Wow.
Ganda ng daan dito mga idol, mga boss, oh. Ang luwag. Parang nanibago ako ngayon.
Wow.
Sobrang luwag dito. Ito na mga idol. Mga boss, tatawid na tayo mga idol, mga boss. Luneta na to.
Wow.
Ayan City Hall, papuntang City Hall dyan mga idol, mga boss. Luneta na tayo mga idol, mga boss. Sobrang luwag.
Wow.
Sobrang luwag mga idol. Mga boss, Luneta, napakaganda ang Luneta ngayon, oh. Sarap pasyal-pasyalan. Ayan mga idol, mga boss, ah, matagal na akong hindi nakapasyal dito eh. Ngayon lang uli ako dito nakadaan mga idol, mga boss. Mga buddy, ah, dito maganda daan na pala dito ngayon mga idol, mga boss. Matagal na akong hindi nakadaan dito, ngayon lang.
Wow.
Sarap pasyalan yan mga idol, mga boss, oh. Luneta, Jen Luna Street, mga idol, mga boss.
Wow.
Ayan yung Jen Luna Street. Abante na tayo mga idol, mga boss. Abante na tayo.
Wow.
Ganda mga idol, mga boss. Ganda pasyalan dito. Ayun o, sa ilalim ng ano, kakahuyan. Ganda pasyalan dyan. Luneta mga idol, mga boss. Ayan, ang Luneta.
Wow.
Diyan ang si Juan mga idol, si, si Rizal Bonifacio. Andoon, sa kabila.
Wow.
Dito mga idol, mga boss, Manila Hotel na to. Mga idol, mga boss, nandito na tayo sa may Circle, Manila. Mga idol, mga boss, Circle, Maynila, Intramuros.
Wow.
Dito na tayo mga idol, mga boss. Sa may circle yan, circle oh, mga idol, mga boss, oh. Circle na. Circle na tayo mga idol, mga boss. Sunod dito mga idol, mga boss, Delpan.
Wow.
Delpan, Tondo, Manila, mga idol, mga boss. Ito, ano na to? Delpan na to mga idol, mga boss. Tondo, Manila. Baseco. Street of Baseco to mga idol, mga boss.
Wow.
Manila mga idol, mga boss. Ayan ha, gabi-gabi tayo nag-vlog ngayon kasi uh, alanganin na magpatunga. Sus, tawhana oy. Ah, grabe mga idol, mga boss. Delpan na to mga idol. Maraming truck na kaparada. Nandun si ano, si Transport, Transformer nandoon sa gilid ng kaparada. Lah.
Wow.
Ayan, Delpan yan mga boss. Kita nyo yung pier. Ayan na yung pier mga idol, mga boss. Ayan, Divisoria yan mga idol, mga boss, Divisoria.
Wow.
Binondo. Ayan, di Binondo yan dyan, yung malalaking building dyan, Binondo.
Okay mga boss, mga idol. Dito na tayo sa pier ngayon.
What?
Kaya mga idol, mga boss, dito na tayo sa pier ngayon mga idol, mga boss. Mga idol, mga boss, ah, hanggang dito na lang yung ating vlog mga idol, mga boss. Ah, sa lahat sa mga biyahero, ingat, God bless. Lagi lang tayo mag-ingat mga idol, mga boss. Sa bawat biyahe natin mga idol, mga boss, ah, ingat-ingat lang tayo palagi. Double ingat mga idol, mga boss, para iwas tayo abala sa lahat. God bless, God bless. Ayan na mga idol, mga boss, ah, ayan ang kuan, Divisoria yan, Divisoria.
Wow.
Og, og dito, pira na siya mga idol, mga boss. So, dire na lang ko ito mga atong vlog. God bless sa lahat na bumabiyahe. Ingat. Dumating na sila sa Maynila mga idol, mga boss. Ayan o.
Wow.
Ayan barko.
Wow.
Laki ng barko mga idol, mga boss oh.